I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Good morning mga ka-sniper. Ito kami sa ilog ng Salok. Kami ay maglilinis. Maninimot ng mga basura-basura. Mga iniwan ng nagdaang paliguan. Sa mga idol. Yan. Oh. Sa Chong, ang aking kasama. Lugar yung aking ibang mga kasamang tanod. Ah, nandito na kami mga ka-sniper. At narito na rin ang aking mga ibang kasama. Ito. Oh. Para may namamasa dun. Shout out mga idol.
Ginawa namin tapulan eh.
Ginawa ng tapon ng sulok ano. Yan, oh, mga basura mga ka-sniper oh. May gin pa. Yan. Basura nyo, kami ang magkakalkal. Donald, tumingin ka dito. Shout out kay Donald. Ayan, mga basura, mga ka-sniper, dami. Aming ihakutin pababa. I-update na lang mamaya at magkakalkal muna ako. Ah, mga ka-sniper, hanggang doon pa kami sa padulo. Fountain doon. Oh.
Sino nagawa nito? Stig ano? Nagkakubo ah. Dito ang daan pataas. Oh, eh, ano? Panghuli ng isda. Ay, ayan, dito kay Butong. Ano? Ah, sa ah, kubo. Ang mga sniper, yung mga kasama ko, may mga dalang sako. Simot namin mga plastic, bote, mga basura. Kasi maraming tao dito nung linggo. Kinalat ng kinalat naman, nilalagyan na nga namin dito ng mga sako. Kaso, nag-iiwan pa rin sila ng basura. Samantalang yung mga ibang fraternity dito, Tau Gamma, tsaka yung Acro, once na sila pumarito, may mga dala silang sako. Para pagbalik nila, dala uli nila yung mga basura, tsaka naglilinis sila. Lagi itong dinadalaw, lalo na't nagkaroon ng okasyon, kasama na may mga basura. Ito yung isang bukod sa mga resort dito sa amin, kapag uh, wala na bang mapunta ang resort at puno na, dito na pumupunta yung mga magpipiknik. Kasi sobrang lamig ng tubig. Madalas nga kami dito, may dalawa akong video na dito kami nagpiknik ng aking mga anak. Mamaya magpipiknik din kami dito. Pag dinala na yung meron. Samantalang ang suot ko naman damit ay Dapdap Hardware. Shout out kay Boss Leo Dasig ng Mayara Resort. Tapos tapos na kami mga ka-sniper. Hmm. Ipunin na lamang yung mga pinanghakot namin basura. Kakaunti rin naman. Hindi karamihan.
Ito yung mga hose na yan, ay yung galing sa bukal. Yung mga malalaking hose, yun yung papunta sa mga swimming pool. Tapos yung mga maliliit, yun yung mga papunta sa mga bahay. Tsaka sa mga tangke na nandun sa baba para pang supply sa mga tubig ng bahay-bahay. Tapos itong tubig na ito, dumadala ito doon sa mga pailog para naman sa irrigation. Kaya ang sako.
Di ba? Di ba? Di ba? Ah, di ba? Dito na, may dala. Shout, shout, shout!
Shout out! Gloves ko naiwanan ko. Shout out, Kasaka.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Ito, may camping site pala dito mga idol. Camp Dragonfly. Ba, maganda. May mga nagkakamping ah. Ayun oh. Malawak din. Ito mga ka-sniper, yung mga naipon namin basura. Ito naman yung waste segregation. Dito hinihiwalay yung mga plastic, mga bote, tsaka yung mga basura. Tapos sa uh, pag Sabado, hinahakot ng truck. Kaya na mga ka-sniper, ang aming paglilinis.
Nagbablog.